So, hi mga palangga! For today's vlog, ayan, nandito kami sa labas ni Alishan. Dadalhin ko siya sa park.
So guys, galing kami sa may Penny. So, dadalhin ko muna si Alishan dito. Maglaro-laro siya. <laughs> Maglaro siya sa snow. Dala-dala niya yung bola niya, guys. Tingnan niyo. Alishan! Siya lang yung tao dito, guys. <laughs> 10 o'clock na dito ng umaga. Pumunta kasi kami sa ano, supermarket. Eh, dinaan ko siya dito. Mamaya mag-aaya naman yan siya pag gusto na niya umuwi. Alishan! Hi, get your ball! <laughs> Hindi niya makuha. <laughs> Heidi, get! Slowly! Yay! Ang pula na ng mukha niya. Nag-snow na naman dito. Yan, nandito kami sa park ni Alishan. Tingnan nyo yung snow, guys. Yung snowflakes. So, 10 o'clock na dito ng umaga. Tapos, pumunta kami ng supermarket. Tapos, ayun, dinaan ko si Alishan dito sa ano, sa park. Ayun siya. <laughs> Naglalaro. Hi! Na, tinanggal na niya. Si hi! Si hi, Lutka! Nawala na siya, guys. Naglalaro siya. Alishan! <laughs> Nililinis niya yung mga ano, guys. So, tinatanggal niya yung mga ice. Oh. Guys, ganito yung hitsura ng snowflakes. Oh, ayan, di ba? Ayan yung hitsura ng ano, guys, snowflakes. Ito. Hi, Lutka!
Andun si Alicia na. <laughs> Alishan! Alishan! Kaya niya nilinis, guys. Sasakay pala siya. Hi, Alishan, let's go home na. Guys, parang lumalakas na yung snow. Si Alishan gusto na niya matulog. Tingnan nyo. Tingnan mo yung pisngi ni Alishan na mamula na. Tingnan natin. <laughs> Was ist das? Schnee. Ha? Malapit na kami sa bahay. Diyos ko, yung kamay ko, guys, nanigas na. Wala kasi akong gloves. Tingnan nyo, guys. Ayan. Diyan na kami. So, ayan, bye-bye.